Maayong adlaw mga chompokloys. So karon diay adlaw kay ang mga anak og kontraktor nakakwarta.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So first time nato karon maka-experience og unli wings kay saraban man ta.
Thank you. Yes. Yes, yes, yes.
Ayan ang mga gustong pagkain sa mga pasosyal. Parang mga one day millionaire. Magpa-restaurant-restaurant pa kung ikain lang sa bahay ang mga pinagbibili nila dyan. Ah, makatipid pa sana tayo. Nagpractice-practice na sigurong kakain sa mga Japanese food. Kay gusto daw mag-Japan sa birthday sa bata. Para siguro kapag makarating sila sa Japan, hindi sila mapapahiya. Kay may idea na sila kung anong kakainin nila. Kaya kahit maghirap ng isang linggo, kahit sardinas na lang ang maulam, pipilitin na makakain sa mga sosyal na pagkain. Kay sosyalira man, takot man mapahiya. Tignan mo, klarong-klaro. Bakit mga gulay ang inorder niya? Kay hindi niya alam kung ano yung pinag-order niya, basta lang may maturo. Kay wala man kaalam-alam sa mga pagkain.
Lolo. <laughs> Is all what we got. To do. Oh, boss.
Tuwawa sabi? No?
Hindi na mo. Pila na babae ko kay burikat.
Rider.
Salamat sa akong family, sa mag-anhi, sa supportive parents.
Yes.
Thank you. Have the world. Come on, guys! What a journey it has been, and the end is not in sight. But the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. And they're shining on high.
Thank you for coming our live performance.
I have been to sorrow through the deepest snow. Forward, always forward, I go. Let the Darkness what a journey it has been.
I once let the darkness in.
Kaila, iba ka, di na muli.
Di na muli.
Iba ka na?
Oh, Janine, Janine.
Araw. Ang dili, ano na oy?
Kay tamis ng ating buhay.
Ay, lagi sa ko. Siya tapo na. Hindi na ako siya tapo. Sigurista sa mga pinistik na. <laughs> Hadlok malogi ah. Mahal kayo niyo, Mike. Ng araw, kay tamis ng ating buhay, puno ng saya at ng kulay, di mauulit muli. Ang oras kapag hinayang ang lumipas, madarama mo hanggang bukas, di mababawi muli. Ang dami-daming bagay na hindi naman kailangan. Kung pwede lang bawasan natin ang mga tampuhan. Hindi mo lang alam, hindi mo pa nararanasan. Kahapon sana natin, di mo na pinahirapan. Patawad muli, di na muli. Ang oras kapag hinayang lumipas, madarama mo hanggang bukas, di mababawi muli.
Di na muli. Natapos ang himas ng sandali, di kukubli aking tinig ng lumipas na di man lang nasabi.
Salamat hanggang sa huli. Daming bagay na hindi naman kailangan. Kung pwede lang bawasan natin ang mga tampuhan. Hindi mo lang alam, hindi mo pa nararanasan. Kahapon sana natin, di mo na pinahirapan. Patawad muli, di na muli.
Ay na jud ay.
Binawi ang buhay mo nang walang sabi. Binubulong ko sa sarili, mahal kita hanggang sa huli.
Mahal ko hanggang sa huli. Hanggang sa huli. Mahal ko hanggang sa huli. Mahal ko hanggang sa huli.
Hello! Myself up and fly around in circles, waiting as my heart drops and my back begins to tingle finally. Could this be it, or should I give up, or should I just keep chasing pavement?